So, ayan nga po ng ang aking mama.
Hi guys, nandito nga po pala kami ngayon sa aming bukid. O di ba may purpose po kung bakit ko po sila sinasama sa bukid dahil yun nga ay magbibideo po sa akin at sinasabayan niya na po mag-explain o magpaliwanag kung anong ginagawa ko.
Nagdidilig po siya. At ayan po yung mga natanim niya. Dinidiligan niya po. Pero madami pa po yan guys.
At ayan na nga guys, di ba kahit maliit pa lang po sila, natututo na po sila unti-unti.
Ipapakita ko. Ayan po dito. Ayan o.
Kahit di ko na po medyo turuan at matututo naman po sila kung sa araw-araw naman po na ginagawa ko, mas mabilis po nilang makuha ang mga tinuturo ko po sa kanila.
Ayan o. Ano. At ito pa nga po na ano to. Ayan o, ayan o.
At ito na nga guys, nandito kami ngayon sa bukid kasi nagdidilig po ako ng mga tinanim ko na mais at mga okra at kung ano-ano pa guys.
Mais, mais po o mais. Dilig na po yan.
Dinidilig po namin araw-araw kasi po hindi po dito naulan. Mainit po dito sa aming probinsya at ayan na nga, tiyaga lang po magdilig sa araw-araw kasi para maganda po yung bunga ng aking mga tinanim.
Ano na nga po siya guys. Ayan nga po si mama.
Mahirap pero kapag nakikita nyo po na tumutubo na yung mga tinanim natin, di ba, nawawala po yung ating pagod.
So, bye-bye. See you tomorrow.
At ayan nga po yung aming pinagkukuhanan ng tubig, malayo po sa bukid at tiyaga lang po namin para makapagdilig po araw-araw. At ayan na nga, sinasama ko po sila para matulungan po ako nila kahit papano. Ayan na po, di ba guys, oh, ang lumalaki na po sila. Kapag araw-araw po, di ba, nakakapagod, pero once nakita mo na tumutubo ang mga tinanim mo, nakakawala ng pagod. At lalo na kung nagsibunga na sila at nakita mo ang iyong pinaghirapan, mawawala lahat ng pagod guys. At ito nga yung aking anak na bunso, lagi ko po sinasama. At ayun na nga guys, tapos na po kaming magdilig, pauwi na rin po kami niyan. Yan po yung lupa ng aming papa, ipaakyat po yan. Kaya sobrang tagaktak na yung pawis mo, hindi ka pa po nakakapag-umpisa. Yung pawis is tagaktak na guys, pero tiyaga lang. Salamat!